Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ang balita ngayon. Pahayag ito ng artistang si Anjo Yllana. Saludong saludo siya kay P B B M. <laughs> Tinawag niya na pinakamalinis na presidente hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. <laughs> Ano ba ito, Anjo Yllana? Oh. Pinakamalinis, Anjo Yllana, saludo kay P B B M. Nagpaabot ng papuri ang artistang si Anjo Yllana kay Pangulong Marcos Junior sa gitna ng mga isyong kinakaharap ng kanyang administrasyon. Ayon kay Yllana, saludo umano siya kay P B B M dahil ito raw ang pinakamalinis na presidente hindi lang sa Pilipinas kundi pati sa buong mundo. <laughs> Ito yung exact word niya. Napanood ko mismo ito sa Facebook Reel. Sabi ko, ano ba ito? Nagbibiro. <laughs> Sabi niya, P B B M, saludo ako sa iyo. Ikaw ang pinakamalinis na presidente sa history ng Pilipinas at sa mundo. Ikaw ang pinakamalinis. Bakit ka mo? <laughs> Ito na. Lagi kang naghuhugas kamay. <laughs> Grabe. <laughs> Naghuhugas kamay. Para siyang, wala akong kalam-alam dyan ha. Hindi ko, wala ko. <laughs> Itong corruption ngayon. Grabe. <laughs> Sabi niya, bakit nagkakaganito tayo? <laughs> Huh, hindi ko alam. Nasasyak ako. Ganito na pala ang gobyerno. <laughs> Kaya habang ini-interview siya na, Sir, are you teary-eyed? <laughs> Yes, I'm very upset. Bakit? Kawawa ang taong bayan? They do not deserve this. Akala mo, akala mo yung talagang maawain siya? Yung mga naghihirap na taong bayan? <laughs> Naniniwala ba kayong naawa siya sa mga mga pobre? <laughs> I'm sorry ha, kanya-kanyang opinion lang ito. <laughs> Tingin ko sa kanya, hindi siya makarelate sa mga pobre. Kasi kung makarelate siya sa pobre, example, Manny Pacquiao, nanggaling sa pobre. Ito ha, do not get me wrong, politiko ha, talagang ayaw na ayaw ko si Pacquiao sa politiko. Kaya lang yung personal niyang buhay, lalo na yung boxing career niya, yung pagiging matulungin niya, talagang matulungin si Manny Pacquiao.
Ako mismo, na-experience ko yung kanyang pagiging generous. Manggihatagon. twenty fourteen ba yun? Nagbisita siya sa Oriental Mindoro. Sinalubong ko siya. Ah, ako ang nag-escort sa kanya dahil ako ang acting brigade commander. Oh. Tapos nung paalis na kami, sumakay siya sa helicopter. Ang helicopter niya doon mismo sa aming kampo, sa Naujan. Mamaya, nung paalis na, sinaluduhan ko na. Oh, ano rin siya? <laughs> Bumulong siya sa kanyang bagman. Bulong kaya. Mamaya yung bagman, nakahawak ng bag, kumuha ng pera. Nakalukot yan, ano, nakalukot yan na tigo one thousand. Binigay sa akin. Nag-alamano, binigay. Tinanggap ko naman. <laughs> Tingnan ko ang daming pera. Yung mga officers ko nakatingin. Sabi ko, oh, ano bang pangangailangan natin? Sir, sira na ang ating washing machine. <laughs> Okay, tama-tama. Bili kayo ng washing machine. Basta, hindi ko na nga binilang, basta <laughs> makapal. Ganon si Pacquiao. Maawain. Bakit? Galing siya sa mahirap. Eh, ang presidente, na, na, naranasan ba niya naghirap? Never. Hindi niya alam ang buhay mahirap. Kaya hindi ako na, naawa ko sa mga pobre. Hindi nila, they, they, they do not deserve this. Acting lang. <laughs> Oh. Wala siyang kalam-alam eh. Siguro, wala siyang kalam-alam. Hindi niya alam na minamaniobra na siya. Pwede, kaya lang, as a leader, command responsibility, huwag kang maghugas kamay. Angkinin mo. You take responsibility and do actions about it. Kaya lang wala eh. <laughs> Kaya, hugas kamay. Oh. Anong sabi ni former uh, Justice Secretary, uh, uh, Supreme Court Justice uh, Carpio, interview, napakagandang sabi, at ala, saludo ko kay Justice Carpio. Sabi niya, the worst corruption scandal in our nation's history, itong Marcos Junior na ito, mas masahol pa kaysa yung corruption ng martial law. Correct. Correct ako diyan. Hindi perfect yung Marcos Senior administration. May kalokohan din ginawa, may corruption din. But it does not mean na walang nagawang magandang Marcos Senior. Hindi ko kakalimutan yung magandang ginawa, but may corruption. But ang corruption ngayon, according to Justice Carpio, and I agree, much bigger. Ganon din si Commissioner, ex-Commissioner uh, Guanzon. Nung tinanong siya, which is more corrupt, previous administration or this administration? This one is the champion of champions. They have the trophies of trophies. Pinaka-corrupt. Wala nang iba. Ito na.
So, swak na swak yung sinasabi ni Justice Carpio na instead, B B M ran to redeem his or their, uh, near their name, Marcos name. Instead of redeeming, anong ginawa? Pinutikan. Kaya ito ngayon, nagkaka ano-ano na sila. <laughs> Then nag-announce siya ka the other day ba yun na, eh, PhilHealth, kinuha namin sa gobyerno, eh, nagtatakawa pa rin ng tao, baka daw makulangan ng serbisyo, ang dami ng serbisyo, kaya nakahanap kami ng savings, lalo na sa D P W H, ito ay babalik na namin ang sixty billion. Ano kayo, hilo? Pinapaniwala nyo kami na you are doing good now? Kung hindi pa nagalit ang taong bayan, ibabalik nyo ba yung pera ng PhilHealth? I don't think so. Takot lang kayo. Kaya yun na kung ano-anong ginagawa nyo. Sige, balik na natin. Kaya baka matulad tayo ng Nepal, ng uh, nito, <laughs> uh, Indonesia. Balik na, balik na. Romualdez, umalis ka muna dyan. Kaya delikado tayo. Baka ma two point zero Hawaii tayo. Alis na dyan. O ito na, pagkakataon na sana to show he's sincere. Inalis, umalis si Romualdez, ang inilagay, same same. Parehas na, sabi nga ni Mayor Baste, parehas na bulok. Sabi ni V P Sara, pare-parehas lang yan. Sabi ni Senator Marcoleta, cosmetics lang yan. So, wag niyong lokohin ang taong bayan. <laughs> And saludo ko, ANJO YLLANA. I agree. P B B M, pinakamalinis na presidente. Hindi lang Pilipinas, buong mundo kay palaging naghuhugas kamay. <laughs> Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang channel natin, sweldo sa channel nito, pantulong sa tribo. <clears throat> Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Anak ko sa saging lakatan ni Manoy Boy ug mo ni ang una niyang tanom nga lakatan, namunga na siya.
Oo.
So mo na ni ang saging ni Manoy Boy nga namunga na nga lakatan oh. So namunga na gyud ang among mga lakatan. So kining saging ni Manoy nga ang putoson, walo ni siya ka sipi. Manoy ba?
Hmm.
So daghang gyud og bunga og mga dagko pod oh. So putoson para gyud nga sinaw ang iyang bunga.
Ay, kuan ka lang. Adi ang melong no ito, ibisan yan. Oh, ay sima ay sima ko ano.
Ah, ano ko makahiwal da ang buwan?
Ay, nagkutolang kami ada sa prasi ah.
Hmm.
Tindok.
O sa ilay idong kan.
Kana
Ay di.
So human na gyud sa pagputos.
tanabuyan sa dihing dapit. Dili ko.
Bakit kayo sa Ginoo nga nangunod na akong saging?
Ah, sige. Ug karon mao na ni ang saging lakatan ni Manoy Iking nga namunga na. So sunod-sunod na gyud ni ang pagpamunga sa among lakatan. So siyam siya ka bu, ka siyam siya ka sipi. So daghang gyud ang bunga sa saging ni Manoy. Ang mga dagko pa gyud ang iya. So karon gisilupin.
Ini ko mga to, Brad. Mauna ay may salamat sa Ginoo sa pagsuporta sa nag sa among pagtanom, ingon man sa nagatan-aw sa YouTube, ang nangunod ang among saging.
Sa among pagtanom kayo.
Oh.
Salamat pod.
Salamat kaayo. Karon maupod ni ang among saging lakatan nga una na among tanom. Nga kadtong wala gina abunuan na pa namunga mo na ni siya. So harbisunon na gyud ni siya. So mao na pod ni ang namunga nga among saging lakatan. So kining among saging lakatan kuan na siya kasipi. Kana siya pito. Ning una na nga namunga nga among saging kuan ni siya kasipi, pito gyapon. Salamat kaayo sa Ginoo og sa nagatan-aw sa YouTube sa pagsuporta sa among pagpananom.